So yung guys, panibagong umaga naman tayo, panibagong araw. So panibagong vlog dito sa bangka nating sinasakyan. So bali, finally mga kaigops, tapos na yung bangka na pinipinturahan natin. Ito yung ginagamit namin si Boy Carlos. So bali, inabot din tayo ng ten days dahil pabago-bago nga yung panahon at klima dito sa amin, uulan, aaraw. Kaya so hindi tayo makapagpintura ng dire-diretso. So ngayon talagang okay na, tapos na dahil halos tinutukan namin ng ilang araw. Tapos so mag-aantabay na lang tayo ng hina ng amihan dahil mamaya lalakas na naman. So may mga bangka rin na lumaot ngayon dito sa amin, mga kahapon sila umalis kasama si Boy, Ka-, Boy Johan. So bali, ang ginamit natin dito na mga pintura mga kaigops ay Welcoat, tapos itong Spero. Yan, ito may catalyst. Ito, kasi yan ang kagandahan pagka may kahit anong pintura, basta may catalyst siya, yung epoxy primer. Yung sa baba epoxy primer yan. So maganda ang kapit kahit nagamitan nyo ng scuba, yung steel wool o di kaya Scotch Brite, pag nilinis nyo yan, talagang hindi basta-basta nababaklas. At saka update ko lang din kayo mga viewers, dun sa mga viewers ko na mga nagtatanong kung gaano ba ang, kung ilan ang halaga ng bangkang ito sa ganitong kalaki. So bali ito ay nung pinagawa ko noon, kasi tatlong taon na ito mga kaigops. Bali umabot ito ng five hundred thousand ang kabuuan niyan. So kasi dalawa ang makina niyan, double engine. Tapos ang karga niyan halos pumasok na rin sa isang plywood kasama yung pandagat niya. Doon sa mga viewers na nagtatanong kung saan ang probinsya namin, dito kami sa Baler, Aurora. So bali dito lang din yung ginawa itong bangkang ito. So almost three years na yan. Kung titingnan nyo naman ang kabuuan, no, talagang napakaganda pa. Talagang sariwang-sariwa. So mamaya aakyatin natin yung kabuuan sa taas. So bali ang Ginamit natin dyan na masilya dyan sa parka ay kwan, yung may kusot. Tinimplahan natin siya ng kusot, tinunaw. Tapos yun yung unang in-apply natin yung sa kabuuan ng bangka. Pagkatapos ay kinuha natin, uh, finishing ng purong epoxy, masilya pa rin. So kaya double walling yan. Kaya doon sa mga viewers ko na nagtatanong, so mag-comment lang kayo dyan sa baba kung ano yung mga gusto nyo pang malaman dito sa bangka na ginagamit ko. Kung ano ang haba, kung ano ang taas ng parka, kung anong gamit na roda, yung tarik. So mag-comment lang kayo dyan sa baba, sasagutin natin lahat yan. At mababasa ko rin yan. So iikot natin mga kaigops sa kabila. So yan, ito naman yung kabilang side mga kaigops. So doon nga pala sa mga nagtatanong din na viewers kung ilang bloke ang kinakarga naming yelo dyan. So bali yan ay kayang-kaya ang sampung bloke dyan o mahigit pa. So kumakarga lang kami ng ganong karami kung ang pupuntahan namin ay malayo. Dahil dalawa ang kwan yan, bali dalawa ang storage, yung sa gitna lagayan ng isda, tsaka yung sa unahan lagayan ng yelo. Tapos may scrum box pa kami doon sa kwan sa taas. So kung yung sistema naman namin sa laot, kung sa maalon ay talagang kayang-kaya pag ay pagsabayan sa kwan yan, sa malakas na alon, sa malak malakas na amihan. Dahil dito sa amin Pacific yan. Dito lagi malakas ang amihan kung ikukumpara mo dyan sa may parting baba, parting Quezon. Dyan sa may Masbate, ah, dyan sa may parting Surigao, Catanduanes, yan dito mas malakas ang amihan dito sa amin. So yan talaga pag pinag-aabutan kami ng malakas sa laot ay kayang-kayang ikuha yan, kayang-kayang uh, ilaro ng bangka sa laot kasi malaki na rin yan eh. Hindi naman basta-basta pa yan, mataas ng parga, halos isang plywood. At saka yan ay garantisado lahat ng mga gamit dyan, yung mga kasukasuhan, mga kaigops. So talaga yan ay dinesign namin na pang Pacific talaga. Tsaka yung mga gamit namin talaga hindi basta-basta yan talaga para pag inabot sa laot na malakas ay kaya mong sabayan ang lakas ng amihan. Pero siyempre namomonitor din natin yung sama ng panahon at may tinitingnan tayo na wind finder. So nakakaiwas tayo sa lakas. So yan.
At saka ang ginagamit namin dyan mga guys na diesel pagka kami lumalaot, depende sa aming pupuntahan. So pagka ang tinatakbo namin ay mga one hundred fifty nautical miles, so kumakarga kami ng pitong container o isang drum, balikan na yan. So may kuha pa yan dyan, may matitira. So depende kasi pag naghahanap tayo ng area, ng spot na pinagkakawilan natin kung saan makakatagpo ng kain ng isda, doon tayo. At saka pagka maganda talaga ang panahon, nakarating pa kami ng parte Palanan, Isabela. Kaya depende rin yung kinakarga namin konsumo sa bangka ito na nababatay din sa panahon. Kung ilang araw kami na dapat tumagal. Pero pagka talagang lantapin, so hanggang sampung araw yan. Depende kung may huli na o wala. Dahil pagka marami naman, tatlong araw lang siguro, tatabi na rin kami. So at saka yung gamitan mga guys, dalawang kwan ito. Dalawang ehe. Tsaka dito. Kaya, kasi kuwan yan mga kaigops, double engine. So hindi natin ikinabit muna yung ehe dyan dahil nga pagka ibinaba, may posibilidad siya na kumuha niyan, sumayad. So bali yan mga kaigops, pagka ibinaba namin yan, so lalagyan lang natin ng paralis. Yung mga ganitong paralis. Oh. So bali tulak yan pababa. Tsaka kailangan natin dyan ay nasa thirty katao o hanggang forty. So yung timon naman yan mga guys ay ilalagay lang natin yan pagka nandun na sa dagat. Kasi katulad nga nung, nung kami nagtaas niyan, tumama dun sa kwan, sa pinakaparalis niya, sa kahoy na pinapatungan ng bangka. So pagka tulak ng tao, ay siyempre hindi natin mapipigilan agad, may salida talaga yan. So yun, nabalok, bumaluktot yung timon, kaya inaayos natin. Tapos pagka ibinaba yan, saka na lang natin ikakabit sa dagat. Ganon din yung isang ehe sa baba, tsaka yung L C. Kasi dyan nagkakaroon ng damage talaga. Pag minsan baluktot. Pag napasama-sama pa yung baluktot, putol. So kaya, kasi yung ganyang kalaking bangka, hindi basta-basta na agad-agad mo yan mabubuhat. Pag tinulak yan ng tao pababa, tuloy-tuloy niya pa pupunta dyan sa may dagat. So bali mga kaigops, i-update ko rin kayo pagka ibababa na natin itong bangka. Pag ilulusong na natin yan sa dagat. Para sa mga nakaraang vlog ko din, kung nasusubaybayan ninyo, talagang maraming tao ang kailangan dyan na tumulak kasi may kabigatan din yan. So kailangan natin dyan ng isasabay natin sa mga bangka na itataas, ibababa. So tapos Yung gamit naming antina mga guys, yan oh, radyo yan. Antina sa radyo base. Uh, F two two, tapos ay kuwan ang gamit namin, nakalimutan ko na yung pangalan ng base namin na gamit. Umaabot yan ng kuwan hanggang Quezon, hanggang Palanan. So yan lang kagandahan dyan sa dito sa amin na pagkaganyan. May karamihan na kasi dito sa amin ay halos lahat ng bangka kinakabitan na ng radyo in case man magkaroon ng sira o magka-emergency. So may matatawagan kami dito sa tabi. At saka yung pagmumonitor ng panahon, pagmumonitor ng kaya ng isda kung saan buya, kung saan spot. So madali namin ma matritrace dahil siyempre may gamit tayong G P S. So high-tech na talaga ngayon ang gamit sa bangka, hindi katulad doon na hula-hula lang pati sa panahon. So ngayon may gadget din tayong uh, tinitingnan kung kailan lalakas, kung kailan hihina yung amihan. So yan lang kagandahan sa ngayon. Kaya sa bangka na ganito kalaki to, talagang gagastusan mo rin talaga. Hindi mo pwedeng tipirin kasi gamit sa bangka mga kaigops. Yan. Tsaka doon sa mga viewers ko rin na gustong magpagawa ng ganito dito sa amin, basta yan kasi mga guys, may banggit ko lang sa inyo, lahat ng ginagawa dyan ng panday may bayad. Yung paglilinis ng kasko, yung baul kung tatawagin sa ibang lugar, yung pagmamasilya, pagmumontahe. Kung dalawa ang makina yan, dalawa ang bayad mo rin kasi dalawa ang setup na montahe. Halos lahat yan may bayad. At saka yung kwan dito sa amin mga kaigops, per plywood. Kasi pakyaw ng panday yan. Doon pagbabasihan ng panday kung magkano abutin yung labor. Kasi dati noon nung pinagawa ko ito, one six yung isang plywood. So ito bali inabot siya ng twenty-six pieces na plywood. Imagine. Doon pa lang malaki-laki na kagad yung labor natin. So bali ang nagmasilya niyan, ako na lang nagmasilya niyan. Nagpaturo na lang ako doon sa kuwan para makakaminos na rin ng labor. Tsaka sinis para sigurado na makapal yung epoxy para hindi tinitipid. Tsaka yung kusot, ang proseso yan ay sasalandrahin mo ng pino talaga, yung sa kulambo. Para parang powder talaga siya. So yun ay pagka tumigas yun, parang hinulma na rin na plywood. Kasi kuwan yun, kusot ng pinaglagarian ng kahoy yun mga kaigops. At saka yan ay Yung mga ibang gamit, yung mga ibang ginawa niya sa taas, lahat yan may bayad yan. So kaya ang labor nito ay umabot yata ng kulang seventy thousand or sixty-five. Kasi hindi ko na masyado na, pero ang kabuuan niyan, kung sa panahon ngayon, yung five hundred thousand, iginagarantiya ko naman sa inyo, ah, kuha na yan, ah, makakabuo na isang bangka. Mabibili nyo na yung mga gamit yan lahat-lahat sa ganito kalaking bangka mga guys. Kaya doon sa mga viewers ko na ngayon pala napa, ah, napadaan sa aking channel, so magkakaroon kayo ng idea, lalo na doon sa mga ka-fishing. Ma, ito talagang simpleng bangka lang yan, pero napakagandang gamitin, komportable sa laot. At saka ang kagandahan, yung tip ko sa mga ka-fishing natin, sa mga viewers natin, pag nagpagawa kayo ng ganito kalaking bangka, kailangan ay mala-, mataas yung pilot house. Yung ganyan, no? Kasi yan yung nag-protect sa inyo na pag maulan tsaka maalon, hindi kayo mababasa dyan sa loob. Da-, dahil dito noon, mababa yung pilot house. Kailangan mo pa italukbong yung lona pag umulan. So iyan, kahit walang lona yan sa taas, pumasok lang kayo diyan sa loob ng pilot house, safety na. At saka nakakatayo kayo dyan. Ah, komportable yung pagmamaniho nyo, yung pagtitimon sa loob. Yun lang kagandahan, kahit malakas ang hangin, malakas ang ulan, so maganda ang tulugan. Siyempre, pagka naghahanap buhay tayo sa dagat, kailangan natin yung makapagpahinga tayo ng maganda sa gabi para sa umaga, panibagong lakas na naman. At saka kahit abutin tayo ng malakas, so nakasafety tayo doon sa taas, sa loob. At saka talagang yan ay chine-check namin yan, na kasi bihira lang namin itaas yan mga kaigops. Kung masusundan nyo naman yung mga vlog ko nung mga nakaraan, pag tayo ay nagpi-fishing sa Pacific. So sa isang taon, isang beses ko lang ito tinataas. Maliban lang kung may re-repairin, pero pagka wala, diyan lang natin pinapahibasan sa tabing dagat, sa tabing aplaya. So iniis-is lang namin yan ng kwan, steel wool, kaya kailangan talaga matibay yung pintura. Tsaka yung kung napanood nyo yung isang vlog ko, yung pantanggal namin ng lumot, so talaga yun, aprobado yun. Tip ko sa inyo yun dahil mabisa yun. So sa ngayon yan, kondisyon na yung sinasakyan natin. So masarap maghanap buhay mga kaigops pagka ang ginagamit ng bangka ay sure mo talaga na uh, maganda. Talaga ma-inspire ka sa paghanap buhay. Siyempre, ito yung trabaho natin, kinakailangan uh, pagtibayin, pagandahin para komportable tayo sa laot. Yan talaga ang prepare ko dahil ito pangalawang bangka ito, yung kung nasusubaybay yung mga vlog ko, yung Budyuhan, yun yung nauna. Siguro four years na yun mga kaigops. Halos, ay mga papasok na siya sa lima kasi bali huli ko na ito na pinagawa. So yun, medyo mura yun ang bahagya kasi ang plywood pala noon six hundred. So ngayon, ang plywood ngayon may isang libo na mga guys.
Kaya talagang may kamala, kamahalan na lahat ng kwan. Lahat ng bilihin sa parts ng kwan, sa part ng ng bangka. Dahil tataas pa yan, pati yung pako. Tsaka yung gamit namin dyan na pako, hindi na kami gumagamit ng tanso mga kaigops. May nabibili lang ngayon pako na stainless o di kaya yung kwan, uh, galvanized. So yung galvanized, okay gamitin yun. Inirekomenda ko rin sa inyo mga guys dahil lahat ito, wala kaming ginamit na tangso dyan na pako. Dahil ang tangso, mahal. Nasa dito sa amin, nasa nine hundred na yata isang kilo. Yung galvanized naman, mura lang. Nasa two hundred plus lang. So ang diskarte lang naman doon, pagka pinako, kailangan yung ulo ng pako ay lalagyan nyo ng epoxy puro. Pag nagpapako yung panday, susundan nyo na. Tapos siyempre magmamasilya kayo sa katawan ng bangka. So madadala na yun. Hindi basta-basta mapuputol yung kahit sa mga pangulong. Ganun yung gamit dito sa amin. So doon makakatipid din kayo. Pero kahit tinipid nyo yung sa pako, maganda ang kwan, maganda ang performance dahil subok ko na talaga yan. ten years doon sa isa kong bangka na hinawakan noon. Hanggang ngayon buhay pa. Siguro nasa fifteen years na yun, kaso lang hindi pa ako nagbablog noon. Kung yun talaga yung nasubaybayan nyo yung bangka yung dinala ko, nakarating pa ng Bisaya yun. Trinavel ko yung papuntang Romblon. Doon pa kami nangawil, papuntang Bahura ng Mindoro. Diyan kami dumaan sa may parteng Catanduanes, Suriga, uh, Sorsogon, Burias Island, papunta ng, binaybay pa namin yung Masbate. Yun, yung isang bangka na ginamit ko. Pero buhay pa rin ngayon yun. Talagang yun ang gamit namin, puro tangso na, ay puro ano, galvanized na pako mga kaigops. Kaya nirekomenda ko sa inyo na mas magandang gamitin yun. Kaso nga lang, pag nagpa-repair kayo ng bangka, pagka tinamaan ng pait, talagang bungi. Hindi katulad ng tangso mga kaigops. Ang tangso kasi putol kaagad. So tapos, uh, sasampa tayo doon sa taas mga guys. So ayan, kung mapapansin nyo yung hampas ng alon ngayon dyan, oh, napakababa at saka talagang lantap ngayon. So mamayang tanghali yan, pahina na rin, ay palakas na rin yan. Dito lang yan sa may parting tabi mga guys. At saka maidagdag ko lang mga viewers ko, pagka kayo nagpapagawa ng bangka na ganito, talagang dapat ay yung kasko, babalutin nyo na magandang kuwan, lalagyan nyo ng lambat para matibay talaga sa bataran ng kuwan, bataran ng pagya sa buntugan lang. Babalutin nyo ng lambat tapos apply nyo ng dalawang patong na epoxy na may kusot. Tsaka nilagyan pa namin ng kuwan yan, nilagyan pa namin ng asulignum. Talagang para pang antibacteria kumbaga sa dagat yung mga katil-katil. Hindi basta-basta. At saka doon sa mga nagtatanong, yung kasko nga pala yan ay kwan, yung Matibay na kasko yan, talagang pang laban sa bataran. twenty, halos twenty-five na ang kanyan, ang buka niya. Hindi ko lang natandaan yung kasko na gina, na kahoy, kung anong kakahoy yan mga kaigops. Tsaka mga guys, kung natatandaan nyo yung bangka na yan, yung kulay asul na yan, yan yung blinag ko noon ng isang taon na nakalipas. So bale yan yung ang title noon ay five hundred K na na bangka, maganda na. So yan yung kwan. So bale yan yung bangka na in-upload ko noon. Kung masusubaybay yung mga vlog ko. So yan, tingnan nyo. Nakabatad na din yan sa dagat mga kaigops. Yun, bali ko nga pala ito mga guys. Ang gamit ko nga pala na kasko yan ay atipulo. Yan. Bali isang kahoy yan, bali tatlong kasko ang nakuha. Kaya talagang masasabi ko matandang matanda na yung puno yun. Dahil malaki, meron mong tatlong kasko ang pinutol, ang nagawa dun sa isang, isang puno. Dahil sabi nung karamihan talaga nung yung mga nauna na, na mga nagkaroon ng bangka, yung mga pambiyahe noon dito sa lugar namin, atipulo talaga ang matibay. So kaso nga lang, bihira ka na makatagpo ng malalaking puno na ganyan. Kasi ito, mayroon din ganito dito sa amin, inabot na kung halos twenty years yata yung kaskong atipulo. So depende lang din sa pag-aalaga. So kaya ito talagang napakaganda ng bangkang ito. Dahil sa kasko pala talagang sulit na yan, sulit talaga. Dahil biro mo sa isang punong kahoy makakakuha ng tatlong kasko. At saka ito yung guys, yung kasamahan niya yan, oh, yan. So yan, yan yung kabaak ng kasko na yan. Ito. Kaso hindi na rin masyadong napupukusan na may-ari kaya hindi na napipinturahan. Bali katataas lang din yan nakaraan. So kaya doon sa mga viewers ko, sana nabigyan ko kayo ng konting idea dito sa bangka na ginagamit natin. So kung may katanungan kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba. Paki-share na rin lang. Siyempre paki-subscribe na rin sa ating YouTube channel. At paki-pindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga adventure natin sa mga darating panahon na aming paglalaot dito sa aming lugar. At maraming maraming salamat sa mga viewers, sa mga subscriber, sa mga O F W na lagi nakaantabay sa ating vlog. At syempre yung mga solid kaigops, yung mga Filipino community dyan sa Canada. Ayan, marami tayong viewers dyan. Dito siyempre at dito siyempre sa Baler. Dyan sa may parting Dinadiawan, dito sa may Romblon-Romblon, sa Mindoro. Marami na tayo mga viewers, mga kaigops. So utay-utay lang kahit papaano ay kahit mabagal basta umuusad yung ating YouTube channel. Pasasaan ba ganyan, kadadami rin tayo. So ito lamang kasi ang ating content, puro fishing. So pag nasubaybayan nyo kung ano yung mga nahuhuli namin sa laot, makikita nyo lagi yan sa aking channel. So syempre hindi pa naman tayo ganun ka-active sa pagbablog. So pinipilit natin na mabigyan ko kayo ng magandang video, pinipilit natin na mabigyan ko kayo ng magandang view sa mga pinupuntahan namin lugar, sa mga exciting na kung paano humila ng mga isda, yung mga tuna na malalaki, mapabahura man, mapadulawan. So yan, update ko kayo lahat dyan. Kaya doon sa mga channel na, ay doon sa mga viewers na ngayon lang napadaan dito sa aking channel, so lagi nyo lang bisitahin yung aking channel. So bawat every kuwan yan, every week, mga dalawang upload, tatlong upload, depende kung nakakalaot tayo sa laot. At saka syempre, ina-update ko rin kayo dito sa aming lugar. At saka salamat din pala dyan sa aking kababayan sa Africa, si Bike and Fish O F W Adventure. Ayun, lagi nakasubaybay din yan sa ating channel. At saka shoutout din kay Oscar Bombarda dito sa Baler Aurora. At syempre sa ating mentor na si Romsel Kabisig. Salamat kay Idol Romsel. So ngayon malayo nang napupuntahan niya, narating niya. So sana itong Lantapin, magkita ulit tayo dito sa Pacific. At dito rin kami nagkita minsan noon. So salamat din sa mga viewer ng Kabisig at minsan nababasa ko ang inyong comment na napapadala ko sa aking channel. Maraming salamat. So yung bangka naman kasi ni Romsel, talagang malaki yun. Milyon ang pinag-uusapan doon. Dito sa atin medyo barya-barya lang, pero sa kita naman hindi rin magkakalayo mga kaigops. So bali ito na yung taas na ating bangka mga guys. Yan oh. So bali dalawa ang bodega niyan. Yan. Tapos may mga extra box pa tayo. Yan. So pupuntahan natin yung parting baba. So parang kuha na rito, tour dito sa ating bangka na sinasakyan. Kasi ngayon lang naman natin ito na itaas. So mas maganda mag-vlog. Tsaka mabigyan ko kayo ng idea. So bali ito naman yung parting hulihan. So yan, ayos na, finish na rin. Tsaka yan yung ginagamit nating timon mga kaigops. So, so yan. Yan, doon sa mga nagtatanong nga pala bakit ganyan yung yari ng timon natin. So kanyan, aprobado yan kasi may palikpik. Talagang ang liko ng bangkay talagang halos nakaupo lang siya sa pwesto niya pag umikot. So ayan, ito naman yung loob ng bangka natin, yung pilot house.
So hindi pa tayo nakapaglinis at kapipintura nga lang natin. So yan yung ginagamit natin generator. Yan. So akyat tayo mga guys. So yan. Halos nakatayo lang tayo dito sa pilot house. So nakadesign talaga yan dito sa kung anong taas ko lang, nakadesign talaga yan. Para pagka tayo nagmamanobela, nagtitimon ay sakto lang. So yan, simpleng bangka nga lang pero napakaginhawang gamitin. Kaya ating ipagsabayan sa laot yan na kahit sa maalon. So bababa na tayo mga kaigops. So yun mga kaigops, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at panonood. Sana nagka, nagkaroon kayo ng idea sa bangka na sinasakyan natin. So i-update ko na lang kayo pagka iba, binaba na natin yan. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. At see you next vlog. More, more, more power at God bless you. Salamat.